Mister Chair, I wish to direct my next questions to the women.
Please proceed.
Naganap po yung raid sa bahay ni Mayor, kung saan mayroon pong nakuha ang mga pulis na baril, explosives, at droga. Kung August ten po nangyari yung raid, kailan po kayo huling naglinis na hinalughog nyo po buong bahay?
August eight.
August eight.
Oh,
Nasaan po si Mayor nung August eight?
sa ano po, sa Baybay. Ay, sa, Ma- sa Manila po.
Saan po nakatira si Mayor? Nasa Manila po.
Opo.
Kung nasa Manila po si Mayor, sino pong nakatira sa bahay niya nung August eight na huli kayong naglinis bago ang raid?
Walang katao-tao po.
Nasaan ho ba ang pamilya ni Mayor during that time?
Sa Manila po, yung iba, yung mga anak po nila nag-aral po sa Manila.
Ibig sabihin po, kahit isang miyembro ng pamilya ni Mayor Espinosa, walang naiwan doon sa bahay nila.
Wala po.
Nung nag-raid ho ba, andun ho ba kayo sa bahay?
Nasa amin po kasi magkatabi lang yung bahay namin.
Sino po ang naging testigo habang isinasagawa ang raid? Kapag ho kasi merong conduct ng raid, dapat merong testigo, at least isang residente ng bahay na yon na nakakasaksi ng pag-search ng mga pulis.
Wal,
Sino pong nakabantay sa bahay habang nangyayari yung raid?
wala namang wala namang katao-tao doon po sa bahay nila.
Kahit po isa sa inyo ay wala doon?
Ay, katabi lang yung bahay namin sa bahay ni Mayor.
Mula po ba sa bahay nyo, nakikita nyo po ba yung nangyayari sa loob ng bahay ni Mayor?
Opo. Opo.
Eh paano ho yun? Nasa, nandun nga ho kayo sa bahay nyo eh. Paano nyo po makikita yung nangyayari sa loob ng bahay niya?
Eh, kanang, <laughs> kwento ko na, kana siyang, kuan man ma'am, kanang, nahibong lang ko ma'am, nga, kanang nagsigig usig ang iro, saba kaayo, nya, taod-taod na ini abot nga sakyanan, gilili na ko sa buho, na may buho amo balay, kay pobre man lagi taon mi ma'am, nya, Karon paglili nako naay sakyanan niabot.
Ka, Nay, kadali lang.
Ha.
Sasabi niya, ah, nagtaka daw siya kasi nag, ah, i- maingay yung mga aso, nagtuma, tumatahol yung mga aso. Ah, unsa gani to, Nay? Nakalimot na ko. Ah, sige, o- otro ha, otro ha.
Na nagsige ma kanang kuan ba ang mga iro saba kaayo nya naay niabot nga naay niabot nga sakyanan.
Okay, may sasakyan daw dumating kasi maingay yung mga aso, tapos may dumating na sasakyan.
Mister Chairman, if I may, can we hire a new interpreter? Because I cannot understand what we're talking about. With you around uh, interpreting uh, the <laughs> statements.
Ay, I'm doing this for the bayan. So please continue.
<laughs>
Ah, sige, Nay. Nya, unsay nahitabo pagkahuman?
Pag pagkahuman kana niabot ang sakyanan nga usara
Niabot ang sakyanan, di ba? Oh, nya, oh, pila ka sakyanan? May, may isang sasakyan dumating. Nya pilay pilay pasahero sa sakyanan.
daghan man to sila nanlusad niya kana siyang naay sako nga gipang gikuha didto sa kuan nga naisuod tulo ka sako.
Okay. Marami raw sila doon sa sasakyan na nag, ah, dumating, pagbaba, may dala-dalang mga sakong may laman. Naisulod ang kuan ang sako.
Oh, nya gihoho didto.
Uh, wa mo kakita kung sa'y sulod ana.
Wa ko kakita.
Pero pila ka buok sako?
Gihoho man didto sa kilid sa gate nila. Pagkabuntag na namo nakitaan nga mga tao diay itong mga patay. Mga tao diay itong mga patay. Gisud sa sako.
Yung sa loob daw ng sako, iniwan doon sa may gate. The, fo- ah, the, the following morning, nakita nila na tao ang laman ng sako.
Gihoho.
Uh, Tao ang laman ng sako. Uh. Pila ka buok sako ni?
Tulo.
Oh, so tulo ka tao nga patay.
Oh, gihoho didto sa kanang kilid sa ila gate.
Mm, doon daw sa gilid ng gate, doon daw naka nakahilera ang ah, mga patay sa sulod sa sako, sa, su- sa loob daw ng sako.
Oh.
Pumasok po ba sa loob ng bahay itong mga pulis ho ba ito?
Oh, opo.
Pumasok po ba sila sa loob ng bahay ni Mayor?
Opo.
At habang nas...
Pagkahuman, pagkahuman po, gi girakrakan ang balay.
Pagkatapos daw, uh, in-strafe yung bahay, ano tawag doon? Yung pinaputukan. Pinaputukan, niratrat yung bahay.
Oh.
Pinaputukan, niratrat yung bahay.
Oh, girakrakan ang balay unya.
Mao to pagkabuntag, pagkahayag na ako gipangutana tong nagkuan niya siya na nisukol ko no.
Uh, kinabukasan, ah, tinanong niya yung mga tao doon at sinabi lumaban daw. Oh.
Nisukol ko no.
Oh, uh, kisay gisukol katong tao sa sulod sa balay ni Mayor.
Na ako ni sud nga tao sa sud sa balay.
Ah.
Samantala nga wa man to'y tao pagikan namo anang kuan, paglimpyo namo padlak man na tanan.
Oh. Pagkatapos nila maglinis, nakapadlock, umalis sila, wala daw tao doon. Pero yung nangyaring insidente na niratrakan yung bahay, meron daw lumaban sa kanila. Meron daw lumaban sa kanila. At ah, may tatlong sako na may tao, tao ang laman. Sige.
Kasya?
Nalalaman niyo po ba kung nakapasok sila ng bahay? At paano ho sila nakapasok kung ganong naka, nakalock yung bahay?
Wa man ko kakuan nga nan, nakasud sila didto. Nahibong naman lang ko nga ila girakrakan ang balay.
Nagtataka daw siya na na nirakrakan daw yung bahay.
Nalalaman niyo po ba kung nakapasok sa loob?
Wa ko kakuan ma'am kay oh, Your Honor kay kana siyang kuan man. Nahadlok naman mi pagsuod.
Na- Natakot na raw silang pumasok. Oh.
Nahadlok naman mi unya ang nanago namang ako mga kauban sa amo.
Pagkat,
Na, na, ah, nagtago daw yung mga kasama niya doon sa bahay nila.
Nanago ang ako mga kauban sa amo.
Kasi magkatabi lang ang bahay nila.
Oh, magkatabi lang, nagporma lang L. An, ga, ingon ana ang balay ni Mayor, di asad bidiri.
Hmm.
pagkatapos po ng insidenteng ito, kailan niyo po binalikan yung bahay?
Wa na mi mobalik ngadto ma'am oy. Ay nahadlok naman mi.
Hindi na raw sila bumalik dahil natakot daw sila.
So hindi niyo na po nakita kung nabuksan ba yung bahay? O nakasarado pa rin kung paano niyo iniwan nung huli kayong nandudoon?
Naalay nag naalay naglugabo didto. Nya bura ang ang ilang dangtan og pila ka adlaw siguro to amo gitan-aw ang mga padlak sa pultahan nga bungkag.
Na ay, so yung after ilang days, pinuntahan nila, tiningnan nila yung mga padlock sa mga pintuan, sira na, open na siya.
At ano pa pong napansin yung pagbabago sa loob ng bahay?
Mga kuan naman to ma'am oy kanang nahadlok naman gud mi mag musuod kay kuan
Natakot na raw sila pumasok.
kay tingali og kami na sa hipasanginlan.
Baka sila daw ang pagbintangan. Hmm.
Mister Chair, I wish to raise the next question to the sister of Kerwin Espinosa.
Sige. Please proceed.